Hello guys, magandang tanghali po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Yan guys, kakain na kami guys. Yun. Yan ang ulam namin ay Sardines.
sardines. <laughs>
Pumasok na kami ulit guys. Isang linggo kaming tambay eh.
Kaya sardinas.
Walang materyales guys. Isang linggo, kaya tinamaw na nanaba si guys katatambay. <laughs> Yan guys, eh, nag-aayos siya dito. Patapos na to. Yan oh, yan ang konting repair na lang niya guys oh. Yan. Ang butas na yan. Okay na dito guys. Yan. Ba, ano yun guys? Akit ka pa sa taas.
Ayun.
Wala may rivet.
Ha?
Akit ka pa sa taas.
Bakit?
Wala rivet yun ah.
Wala.
Rivet mo sa taas yung bubong. Ayun, yero. Angat.
Ah, zero?
Ayun oh.
<laughs>
Akit ka pa sa taas.
Wala ba, bro?
Sige guys, kakain muna kami guys. Kain po tayo guys. Guys, so ayos na. Kinantuhan ko na guys. Eh, bukas na pupuruhin yan. Kakabitan ng sliding window yan guys. So, yan oh. Ayan. Bukas na uli guys. Tapo na. Hello guys, oh. Ito po natatapos ko guys, oh. Ito, at wala akong helper eh. Wala maghahakot ng buhangin, wala akong sasakyan. Ito guys, oh. Ito naman yung kahapon. Nalagyan ko ng canopy yan bukas guys. Yan. Yan guys. Yan. Guys.